Ito po ay mayroon ng November, December, February, March, April, May, June. 7 buwan na po ito na na-file namin. So sana po may agarang action naman po ang Comelec na wag naman pong masyadong patagalin. Si Kagawad Kitz Luna o Joseph Luna ng Barangay San Isidro. During election day, nung nakaraang election, October 28, mayroon pong mga violation na ginawa yung aking kalaban tulad po ng illegal campaigning. Okay? Pangalawa, yung paglabag po doon sa covenant na pinirmahan namin na October 6 doon sa UMAC sa lahat ng kandidato ng pangbarangay election. Ang nag-officiate noon ay ang election officer ng Makati, si Attorney Asiret. So, bakit nasabi kong illegal campaigning? Noong election day mismo, nabanggit sa covenant na aming pinirmahan na bawal magsuot ng election campaign shirt. Kumbaga yung t-shirt na gamit during kampanya. Kumbaga yung color ng campaign nila, ng team nila, bawal lang suotin during election. Isa po yun sa naging topic at naging anong tawag dito, covenant na pinagbabawal mismo ng election officer ng Makati. Ako po'y natalo nung laban na yon. Ano to, barangay election is on December 2025, next year. So, ito po ay mayroon ng November, December, February, March, April, May, June. 7 buwan na po ito na na-file namin. So sana po may agarang action naman po ang Comelec na wag naman pong masyadong patagalin. At ito naman po ay na-submit na sa Law Department na dapat na pong aksyonan kaagad. Magandang development ang nangyayari po kung pagbabasihan po natin, ito po ay pinail namin noong November 9, 10 days after election, yung po yung parang time na dapat ka makapag-file. So po ito po ay na-file namin that time sa Law Department ng Comelec sa Intramuros. And then ipinoward po ito sa Ipinorward po ito ng Law Department sa NCR. Then ipinorward ng NCR sa Makati. Then nakakatuwa naman po na yung Makati po mismo ay nagbigay ng recommendation na talagang sila po ay nag-commit ng election offense. Sa ngayon po, ang pagkakaalam ko ay ito po ay under review na po ng Law Department. So, ang panawagan ko po sana na sana po ito ay mapabilis. Mapabilis po yung pagdesisyon o pag-review para naman po ay hindi na abutin ng susunod pang eleksyon. Alam naman po natin ang eleksyon ng barangay opisyales, barangay ano to, barangay election is on December 2025 next year. So, ang nakasaad po dito ay the undersigned submits to recommendation of the Law Department albeit based on foregoing probable cause is found to file action for an election offense. So ito po ay nai-forward na ng Makati sa Law Department po ng COMELEC sa Intramuros.